Hello guys! Papakita ko lang sa inyo kung ang ano aking ginagawa na trabaho dito po sa bahay. Ito po ay parang motor na hindi ko rin po main-, hindi ko rin po siya masyadong ano alam. Pero motor daw po ito, parang ginagamit po ko sa ang ano, mga kunwari electric fan, ganun po. Ayan, lalagyan ko po siya ng tali at ito po ay aking tatalian. Para daw po, ah, malinis siya. Hindi po po siya yung kalat-kalat na ano. Kaya ayan, tinatali ko po siya guys. Kung ano po yung ginagawa ko sa araw-araw na ginagawa ko po dito sa bahay. Ayan, ang aking trabaho po sa bahay. Eh, wala pa po kasi akong trabaho sa labas. Kaya temporary lang po muna ito sa aking ginagawa dito sa bahay. Ayan guys, itinuturo ko po sa inyo kung ano po ang aking ginagawang trabaho po. Ayan guys. Tsaka bawal daw po yung may mga dumi-dumi, dumidikit sa ano. Ayan guys, ayan. Pag ito po ay nabuo ko, yun na po ang finish. Ganyan po siya. O, ayan, ganyan. Ginagawa ko po yan. Pero minsan guys, nag-, nag-iingat din po ako dito kasi matalim po yung pinakaano niya, yung parang bakal. Nakakaano po siya ng kamay, kaya hinay-hinay lang po ako. Kasi minsan naano na rin po ako dito eh. Kaya ingat na ingat po ako. Ayan guys, malapit na akong matapos. Ganito lang po ang aking gawa sa bahay. Kaya minsan hindi ako nakakasuporta po sa inyo dahil nga po may trabaho po ako sa bahay. Ayan ang aking gawa. Ganyan, tinatali ko na po ng mahigpit para ma-, para daw po matibay. Ayan na po guys. At saka yan din po. Ito po yung pinakaibabaw niya at saka ito yung ilalim. Kaya ayan, malinis po siya guys. Ayan o. Ganyan po ang aking gawa sa bahay. Guys, ito kaya minsan hindi ako nakakasuporta sa inyo kasi pag itong hawak ko, uh, hindi na po ako makahawak ng cellphone kasi kailangan ko itong tapusin. Kaya pagpapasensyahan nyo na ako guys. Ayan, kaya tinatapos ko yung aking trabaho. Para din po pagkatapos ko nito, nakakasupport po ako sa inyo. Kaya sana naintindihan nyo po ako at panoorin nyo po ang aking mga video na aking ina-upload. Uh, paki-share na rin po at paki-like at paki-comment na rin po guys sa inyo dyan na nanonood po sa aking mga video. Thank you, thank you guys sa inyong panonood sa aking video. Basta support lang po tayo at enjoy lang po tayo sa ating pagre-reels. At ingat po tayo palagi and God bless po. Thank you guys!